Nakapakinig na naman kami ng isang valedictory speech. Bakit kaya ganun ang laman karamihan ng mga speech ng batch valedictorian dun? Puro papuri sa sarili, masyado bang minami ang dating ng kanyang talumpati? Ang valedictory speech o yung tinatawag na address of thanks ay siyang talumpati na binibigkas ng pinakamataas sa kanyang batch. Bilang batch valedictorian, siya ang responsable na magpasalamat sa kanyang mga guro at sa lahat ng tumulong sa kanila sa kanilang apat na taon na pamamalagi sa kanilang unibersidad, lalo na dun sa mga tao na nakahalubilo nila sa kanilang tagumpay sa pag-aaral. Gaano ba kahaba dapat ang isang address of thanks at ano ba commonly ang nilalaman nito? Wala namang standard na haba ang valedictory address. Pero dapat dito titignan din natin kung ito ba ay makabuluhan, malaman at magkakaroon ng appeal sa mga tagapakinig. Minsan kasi hindi natin masisi sa valedictorian na ito ay pagkakataon niya upang ilahad ang kanyang sarili, ang kanyang mga karanasan bilang isang estudyante na minsan ay nakalilimutan na niya na pasalamatan o bigyang halaga ang lahat, o kung hindi naman lahat, at least ilan man lang dun sa mga nakatulong sa kanila. Hindi mo makalimutan dyan ang mga guro, ang pamunuan ng unibersidad, ang iyong mga magulang, kung mayroong uh, kasintahan na maaari nilang isama yon sa kanilang sasalamatan bilang inspirasyon sa kanilang tagumpay sa pag-aaral. Bilang valedictorian, siyempre, ire-represent mo ang iyong batch sa iyong talumpati. Kaya wag naman po nating kalimutan bigkasin. Kung hindi man yung buong batch, at least man lang nga, no, yung iyong mga kaklase, di ba, kung sino man, at ilahad ano ba yung mga common na aral na inyong natutunan, no, yung mga makabuluhan, ano ba yung mga trend, ano ba yung mga karanasan na lahat naman ay makaka-relate o makaka-join. Kasi syempre, magkaka-batch kayo pero may mga iba't iba rin kayong naging karanasan bilang isang kolehiyala. Kaya kailangan siguraduhin natin na lahat talaga ay involved. Higit sa lahat, huwag kalimutang magpasalamat sa Panginoon sa biyayang ipinagkaloob sa inyong batch na kayong lahat ay nakatapos ng matiwasay.
Wala naman kasi talagang standard na format ang isang address of thanks o valedictory speech. Pero ang mahalaga dito ay maipahiwatig sa iyong kabatch, sa iyong mga guro at sa pamunuan ng unibersidad at inyong mga magulang ang inyong taus-pusong pasasalamat sa lahat ng kaalaman at karanasan na inyong babaunin sa panahon na kayo ay magiging ganap na na mga propesyonal at magpa-practice ng inyong mga tinapos na kurso. Yun lamang po. Maraming salamat.